Baron.
Okay, buksan natin para ma...
Yung maganda dahil
Laki yan, boss.
malaki. Oo. Pwede yan yung ganyan ka ba? Bagay kasi sa motor. Bagay na kasi ito kaysa doon sa ano. Oo.
Oo, mas malaki to, mas maganda dito.
Hanap lang ako ng bracket niyan, boss.
Okay na?
Oh.
Picture mo na.
Okay na. Binidyo ko pa nga, boss eh.
Ayun.
Ha?
Large, large yun.
Sige. Hanapin na lang natin.
Yan na lang bibili natin.
Ay, palit-palit mo basta Leila.
Thank you, thank you, boss.
Oo, boss.
Pag ano, dyan lang naman
Sino kaya
Balik ka na lang.
ako.
nagkuha nito?
Balik ka na lang, boss.
Hmm.
Ampas ko sa ulo.
Hanap muna tayo ng bracket, hindi kasya.
Tutoy.
Alin, hindi ako nagkuha niya si Kiran.
Kiran ba?
Pero pala, ito pala eh. Ba't kasi sold out sa akin?